Pakinggan natin ang buhay ni Ina. Rolling na tayo pero ika-cut ko tong part na to. Okay. Hi! Ilang taon ka na?
Ano, 29.
29. Ako, bata pa pala to. Itago na lang natin siya sa pangalang Mikey.
29 pa.
Maganda yung isi-share ni Mikey kasi isa siyang miyembro ng LGBT community. So, ang unang tanong ko sa'yo, Mikey.
Ano?
Meron ka na bang experience sa same sex?
Siyempre, meron. Meron naman.
So, ito nakaka-intriga lang sa part ko kasi syempre alam mo naman yung religion ko medyo strict.
Oo.
Eh, bihira <laughs> namin na pag-uusapan. So, gusto ko lang malaman kung pero may experience ka rin sa ano, opposite.
Yung meron.
Meron din.
Mm.
Kung i-compare mo siya as LGBT ka, ano yung mas gusto mo?
Ano, parang ano ako, versa.
Ah, bi ka.
Ah, yun yun.
Pwede.
Versa.
So, hindi. Pwede ka sa babae, pwede ka rin sa, ano, sa same sex. Pero, ano yung mas na-enjoy mo? Yun yung tanong ko. <laughs>
Yung na-enjoy ko is ano, yung na-enjoy ko, yun yung versa top yung ano ko. Yun yung ano ko, pero manly.
Anong versa to? Ikaw yung dominant?
Hindi ako yung ano,
Sa parehong sex?
sa parehong, oo, oo.
Sa parehong gender, I mean. Ah, okay.
Kasi nung una, hindi ko pa alam yung ano ko gender. So gender fluid yung ano ko, gender fluid pa yung kasarian.
Mm-mm.
So ngayon, ano na, parang di ko gusto kong ano, versatop lang talaga. Versatop pero ano, pero dami kong mga ano diyan na naranasan na ganyan.
Okay. Teka lang. <laughs> Teka lang. <laughs> Eh, bisita. Asan na yun?
Andun.
Diyos ko, Lord naman yun. Okay. Ay, cut na lang natin yun. So, ito. Nung time na active ka, gaano kadalas mo yun sa 1 week?
Active. Actually ano, since 2018 doon na talaga ako kita ng ano ko, kasarian as LGBT kasi patago yung ano ko.
Nung 2018 lang.
2018. So 2018 naman kasi oo, adjust.
Dumating ka rin sa adjustment stage.
Kasi bawal, oh, bawal kasi yung
Hindi ka talaga yung mula bata. Sa family.
family namin is ano, more on politics, political. So bawal kang mag ganun.
Ah, kaya pala.
Tapos ngayon pagtakbo ko ng ano, ASK nung 2018 doon na kasi kailangan mong makipag-communicate sa mga kabataan.
Oo. Pero ang saya, no? Mm.
So as a role model, kailangan mong makipag i-share mo yung ano mo kung ano ka.
Maging ba-PR ka, oo.
O kailangan mo nang i-share kung ano ka ito para malaman naman ng mga tao ayun.
Masaya mag-SK. No, may pinsan akong SK. In fairness, magastos yung part na nangangampanya, no?
Ay, siyempre. Ako lahat ang gumagastos sa lahat ng SK members ko pababa, mga flyers, mga pagkain, damit, mga
<laughs> Totoo. Ay, ikaw talaga yan. So, rich kid ka pala dati. Char!
hindi ah.
<laughs> Kasi di ba ano, pag SK, di ba teenager pa lang yan?
Ano lang, o ano lang yung ako lang talaga yung savings ko naubos doon. Kasi yung business ko dati is syempre dati ako kay ano doon ako kay Ricky Reyes nag workshop.
Ah.
So ayun pagkatapos na bigyan ng certificate, so marunong na mag ano mag-business ng like for example mga salon, hairdresser.
Mm.
So yun yung pinagkikitaan ko as sideline. Tapos ayun na nakaka-savings na.
So nag-ano ka talaga, kumbaga nag-livelihood ka niyang salon na yan sa mga SK.
Mm.
Maganda yan talaga, be. Saludo talaga ako sa'yo. Kasi may pinsan ako, SK siya. Pero ang business naman kasi ng, syempre, yung pinsan ko na yon, pamangkin ko na kasi yun, diba?
Oo.
Yung pinsan ko na SK yung anak niya. Syempre, ang business nga namin is events.
Mm.
Kasi yun yung natatanging pinsan ko sa Visayas na parang ano, inadapt niya talaga yung business namin dito sa Manila.
Ay gano'n, mas maganda yun.
Nag-catering siya doon. Ang ganda. Ang ganda nga ng mga event nila doon eh.
Mas maganda yung ano, mas maganda yung catering services eh.
Kumbaga parang mas boom nga sila doon. Alam mo kung bakit? Hindi masyadong feel doon yung pandemic.
Oo, mas maganda dun kaysa dito ano lang, kunti lang, kunting ano lang, ayan na.
Diyos ko Lord. Eh dito di ba? Ano nangyari dito? Parang nung nag-pandemic dito lang yun. So, yun na nga.
Ayun naman yung mga experience ko kaya naging part ako ng LGBT kaya doon sa pag-iski ko.
Parang doon ka <laughs> stress naman.
Doon ako nagsimula na parang showcase yung ano mo, showcase kung ano ka, ando na sa ano sa itaas.
Kita ka dyan. Kita ka.
Hindi, hindi, hindi naman. Ay, na-stress ako. Wait, ayan, meron kasi pinatay ko to eh. Anyway, So, dun ka talaga parang nag-adjust.
Doon doon ko na feel na kung ano ako.
Dun mo na-feel. Dun mo na-feel. Pero dati nagkaka-girlfriend ka rin mga ganun.
Isang beses lang.
Ay, isang beses lang.
Isang beses lang.
So, parang ano,
Pero ano lang, parang pinapakita ko lang yun sa mga parents ko. Pero yung totoo hindi pala. Iba pala yung feeling pag part ka ng LGBT.
mm,
Ganon. Pero hindi ko naman ipupursue yung ano ko, yung as a member of LGBT, hindi ko ipupursue na maging lalaki na ako, yung mag-aasawa na.
mm.
Kusang
Yes, ang hirap kasi.
mawawala lang siguro yung ganyan eh.
Tsaka ano, ito yung age na talagang nag enjoy ka sa mga ginagawa mo.
Oo, kaya nga eh.
Kaya actually itong age niyo, yung mga ganyan nga na age, yan, ine-encourage ko kayo mag-traveling, traveling. Sobrang ganda mag-travel.
Gusto ko ganyan, mag-travel, mag-travel
Lalo ka na kasi single ka pa.
hanggang ano, parang magsawa ka na, 'di ba?
Hmm, totoo. Explore mo lang mga ibang bansa.
Yan yung sabi ng ano, explore, experience, tradition and cultural of Agusanon. Yun yung mga ano ng taga Agusanon.
Enjoy the youth talaga. So yun, nung mga kadalasan na may jowa ka sa, may boyfriend din, sabihin na natin.
Wala.
Hindi, nung nagkaroon ka ng jowa or nung active ka sa sex life, gaano kadalas siya?
Wala akong,
Once a week?
actually, hindi ako active talaga.
Once a month?
Hindi ako active sa mga minsan lang.
Hindi talaga. Minsan lang. Minsan lang talaga.
Kasi ayaw kong ano, papakita na ganyan. Kasi nako, daming mga ano doon. Mga lahat ng mga dito sa amin.
Chika, chika bells, no?
Bawal, bawal na ano,
Sige, buksan ko na to. Pinapawisan na kayo.
bawal na makita kung ganyan, kakahiya naman.
Mm.
Tapos public official.
Sige. Medyo lakasan mo naman yung boses mo. Ano siya. Tapos,
Off mo na lang.
off na lang. Tapos, nung time na, di ba na-discover mo na siya, tapos nagkaroon ka rin ng experience, naranasan mo rin ba yung mga parang ganyan na LDR din?
Oo.
Paano mag-LDR ang LGBT? Hindi, na-curious lang ako.
Pag LDR, oo.
<laughs> Yung may parang LDR kang, oo, naranasan mo rin yan.
Naranasan ko yung, syempre, gusto ko yung tao, tas naiwan ko dun sa, like for example, dun sa, ano, sa province.
Sa province. Oh, nag-LDR din kayo.
Oo, parang ganon.
Tapos ito medyo maselan lang na tanong.
Syempre, na-experience na naming dalawa, tas binabalikan yung mga ganong eksena, yung mga senaryo na pag, oh, kung gusto mo pag-active ka na ganyang oras, horny ka, ganon.
Oo. <chuckles> Oo. Mm. Mm.
Syempre, hanapin mo yung gusto mo.
So, paano yun? Through video calling din?
Minsan, minsan.
Na-experience mo rin? Di kaya audio, na-experience mo rin?
<laughs> Video call talaga.
Hindi, syempre kaming mga babae, kumbaga, meron din.
Ano, video call talaga yung ano namin ta's hindi pwede sa Messenger kasi common na yung Messenger, dun kami sa Telegram.
At saka parang nahahack yun, no?
Oo, parang ano
Hindi safe. Hindi kasi encrypted yung system ng ano eh, Messenger.
kasi parang ano ka dun, parang oo, yun yung ano, dun kami sa Telegram talaga, dun kami sa Telegram or Viber.
Mare-report ka pa. Parang maano kasi nila. Yun, ano kasi safe, safe kasi dun tsaka secured. Okay.
Yun yung ano namin 'pag, like for example, LDR kami, ayun, yun yung ano namin video call, through video call yung experience para siyempre, hindi naman at least siya yung nakita ko tapos ako yung nakita niya ta's gano'n.
Oo. Mm. Tas
Kaya nga sa oo, ganun lang ta's 'pag sa ngayon niya is graduating na siya, graduating ng college.
parang tulungan lang sa isa't isa, syempre. Ah, okay.
So
So, paano yun? May communication pa rin kayo? Parang siya pa rin.
parang siya pa pero sa ano ko, walang kami.
Ah, so parang ano lang to, parang, oo.
Walang kami pero gusto namin yung isa't isa. Walang kami, pero walang kami.
Ano ba yung tawag dyan? Yung parang forever dating kayo?
Ewan ko ano yun, puppy love, gano'n? Ayun, ano 'yun?
Hindi, may tawag dyan eh. Di ba merong friend zone? May tawag dyan, yung, <laughs>
Ewan ko kung anong tawag dun kasi hindi ko pa inano na bakit anong tawag dito sa atin, bakit ganito?
oh, nakalimutan ko eh, pero may term yan.
Eh, parang ano na, eh, parang wala ng ligawan kasi ano, gusto namin yung isa't isa pero walang kami.
Mm. Oo.
Yung mga ano lang, like for example, parang parang ganyan na, ito pala yung gusto ko, ito siya, siya, tapos siya rin ta's share lang ng share pero no commitment, wala.
Mutual mutual understanding lang talaga. Oo. Oo. Pero no commitment. So, naiintindihan niya rin yun kung may jowa ka, may ikukwento ka,
Alam naman niya, alam niya na hindi ako na parang gano'n din, siyempre oo, parang gano'n din.
or pinoprotektahan mo rin yung feelings niya. Siya rin.
Hindi naman ano na mag-post ka ng post na siyempre kung makikita kaya nga ano, hindi ako nagpo-post ng kahit ano sa social media, like for example sa ano ko, FB, sa FB ko, kasi siyempre 'pag makita yung mga tao na ayan sa anong like for example kung pupunta ako ng Baguio, Tagaytay,
Mm. Ah, tas di mo siya na-report.
hindi kahit ano makikita dun sa, gala-gala ka, gala, gala ng gala.
<laughs> Tas di ka nag-report sa kanya.
Sino kasama mo, 'di ba gano'n naman talaga.
Oo. So, madalas mo pa rin siya palang nakakommunicate.
Tapos ngayon, sino kasama mo? Tas siya, tas yun, tapos yung response, "Bakit may tayo ba?" <laughs> Parang gano'n.
Oo, no.
Eh, walang kami pero ano namin yung isa't isa, gano'n.
Parang ang hirap din, no?
Kasi kung sabihin mo magre-report ka parang ano, mas maganda kasi na parang ganyan lang, parang friend with benefits, gano'n.
Kasi may mga question ka. Oo, friend with benefits. Ah, naintindihan ko yun.
Oo. Parang gano'n, friend lang kayo pero with benefits tapos Alam niyo yung ano, ugali niyo bawat isa sa inyo, di ba? Yun yung mga ano ko lang sa experience ko as sa LDR ng LGBT.
May last question pa ako. So, dito yung mga tanong natin. Sa LGBT, importante ba yung build ng body ng partner mo?
Correct, tama ka. Hindi yan mawawala.
Kasi di ba mas attracted kapag yung medyo masculine, di ba ganon?
Hindi yan mawawala na ano. Kailangan, sa akin ano eh, yung bet ko is, wag lang except sa chubby na talaga. Ayaw ko sa chubby.
Ah, oo, ayaw nila yung malalaki yung build.
Ayaw.
Kailangan talaga yung ano, tender and lean.
Fit. Fit tapos muscular.
Fit and lean pala, sorry.
Oo.
Fit and lean.
Ayan. Yan yung gusto namin.
Tapos, teka lang, may tumawag ba? Hindi, wala. Hindi naman naputol yung ano, record. Tapos, may isa pa. Morning or evening?
Sa akin.
Oo.
Evening.
Mas maganda evening, no?
Ayaw ko sa morning. Ang init.
Para yung walang distraction. Oh, isa pa yun yung temperature.
Ang init. Tapos yung lights.
Oh, yung, gusto mo dark.
Gusto ko parang dark na medyo ano.
Okay.
Ayaw ko sa ano talaga, lights. More on ano kasi ako, lights off.
Okay, lights, oo, lights off ka pala. Lights <laughs> off.
<laughs> Ayaw ko sa ano.
Tawa si John, no?
<laughs>
Tapos, pag ganyan, sino yung mas tumatagal? Ikaw or yung partner mo?
Ako.
Ikaw? O talaga?
Ako yung tumatagal. Ako yung tumatagal.
Talagang,
Kung magsasabi na siya ng ano, ano ka na, ayun, ano ko pa?
kasi di ba sa lalaki nakokontrol nila? Kasi di ba tayo girls, ano, talagang pagtapos na tapos na.
Control ko yun. Ako, control ko. Control ko yun sa akin.
Ito pa, bukod sa body build, does size really matter?
Totoo.
Size talaga, no? Totoo. Pero sabi kasi nila, pag yung size, wala siyang kwenta pag tamad yung may-ari, kumbaga.
Ah, pero minsan rin merong ano,
Pero iba talaga pag malaki, di ba?
yung size, iba pag malaki, parang ano, tapos best in ano pa, best in talent pa, best in performance, 100% ay maganda yan, mga ganyan.
Oo. <laughs> Based in performance, <laughs> oo. Performance level pa, no? Wala na. Ganda. Totoo naman.
Tapos, ano pa, lumalaban, hindi, parang,
Tapos, na-utilize niya pa yung buong body niya. Like, marunong humawak, marunong sa dila, no?
oo. Kaya nga, yan yung ano, yan yung gusto ko, mga ganyan.
Yung gano'n. <laughs> Diba? Yan ang ano, best award. Yun.
Di, bigyan ng award, pagkatapos,
Yes. <laughs> Yun ang, ganda yan.
So, yun. Meron akong maselan na question. Lahat naman ng pinag-uusapan natin pala maselan. Meron pa akong isang question. Na-try mo na ba makipag-commit or magkaroon ng activity towards married person?
Meron, wala pa.
Single lahat?
Single.
Yun. Maganda. Maganda yung mga experience mo.
Oo, single lahat.
Tapos naranasan mo na sa first timer, yung virgin pa, yung wala, hindi niya alam yung gagawin niya.
Oo.
Masaya ba? And paano mo siya mako-compare?
Masaya kasi tinuturuan.
Oh, kasi <laughs> feeling guru kayo na parang ano, Kama Sutra yung dating.
Ganun, oo. May nanginginig, ganun.
Oo. <laughs>
Siyempre, oh, ito, ganunin mo.
Exciting, no? Kapag virgin.
May mga ganyan eh. Tapos sasabihin pa, ano yung gagawin natin?
Okay.
Ano, o di ba?
So, ano yung ma-advise mo sa mga viewers natin?
Ganyan.
Yung mga dapat nilang i-prepare kapag mag-undergo sila sa...
Sa,
Marami kasing nanonood na wala pang mga experience eh. Kaya nga sila nanonood para mag-survey.
oo.
So, ano yung mga dapat na preparation nyo pag sa same sex?
Ah,
Kailangan ba niyan may lotion din kayo, may oil, mga ganun. Kasi syempre sa aming ano, di ba? <laughs> Yung mga sa mga natural.
yung mga materials.
Oo, kung meron ba kayong mga ano, paraphernalia.
Syempre, sa mga payo ko sa mga viewers, especially sa LGBT community plus.
Yes.
So, ang mapapayo ko is, kailangan kung bago pa lang o wala pang karanasan dyan is dapat prepare mo yung self mo na go ka na o prepared ka na kasi pag hindi, naku, daming ano niyan, may advantage at
Oo. Prepared ka. So mentally tsaka psychologically, paano naman nila ipe-prepare yun?
sa ano sa pamamagitan ng ano nila, sa nung sa 'di ba sa physically,
Oo.
ano yung mga ano diyan, like for example
Hindi, yung sa para maging mentally prepared sila, feeling ko dapat nakapag-research silang mabuti kung paano ba nangyayari.
through hindi, first talaga i-research nila yung kung ano sila, gender fluid ba, LGBT ano ba, gender fluid, manly, discreet, or versatile, versatop, versabottom, bottom, or top.
Ah, oo. So, iba-iba, no? So, itong mga sinasabi mo, mariresearch yan lahat.
Oo, mare-research yan.
So, para ma-identify nila kung ano yung classification nila.
Oo, mare-research nila kung anong preparation mo. Like for example, sa side, merong side. Kung sa side, ang gusto ng side niyan, like for example ako, gusto ko side lang tapos ikaw side.
Diyos ko.
Ang prepare mo is dapat ano lang, parang basic lang. Halikan, mga yakapan, cuddle-cuddle.
So, parang mga petting-petting lang yan.
Yung side tsaka cuddle, pare-pareha lang yan.
So, parang nasa petting mode lang.
Mm.
Okay.
Kung sa top, meron kasing LGBT na ngayon, top. Minsan, itong top, bottom to dati, ngayon nagpa-top na, top, top na.
Merong mga ganyan eh.
Ayan yung sinasabi nila sa mga celebrity na top si ganito. Alam mo, hindi ko nagigets yun eh.
Oo, may mga ganyan pero bakla na ano, manly, manly.
<laughs> Baka naman, be, mag second interview tayo para ano paano ba?
Pwede naman yung pang ano, oh, elaborate yung mga, oo.
I-elaborate mo. <laughs> Oh, elaborate mo na kahit mga next week pa or ano. Basta kailangan mabigyan natin to ng part 2.
Alam ko naman yung ano, mas maganda na malaman kung ano to sa versatile ito sa versa bottom or manly.
Para ma-explain natin para ano. Oo. Kagaya ko, syempre hindi ko alam.
Meron kasing manly bottom.
Kumbaga awareness kasi ito eh.
Tapos discreet, may discreet. Yung discreet, basta daming mga ano dyan, term ng mga kung ano siya, anong gusto niya.
Ang alam ko lang kasi yung bi.
Ay, wala na yun.
Bi, tapos meron din kasi sa, ito ah, meron din kasi akong kakilala na ano, actually, kamag-anak ko pa yun eh.
Ang, ang oo,
Ano naman siya, tomboy, lesbian naman siya.
oo.
So, sa lesbian, meron ding mga classification.
Alam mo yun sa lesbian kasi yung ano ko, tita ko, yung ano niya
So, nagsiset nga kami ng meeting para mag-interview eh.
is ano din lesbian.
Ah.
Tas may ano din ako, is king lesbian. Tapos nagkikwento yan sa akin kung ano yung mga ano nila, gagawin.
Kita ba yun sa video? Nakakaasar naman to.
Hmm.
Patayin mo nga, be. <laughs> Kaasar naman. <laughs> Abala. Alam mo, nakakapasok sila mula nung nagpabintana ako.
Ah, andyan nga sa akin eh, yung pag ino-open ko yung ano ko,
Mayroon din. Sa akin mayroon din dyan sa baba.
Hindi, na-open ko kasi to, tsaka yung bintana at tsaka yan, hindi ko sinasara.
ino-open ko yung sa CR.
Kaya nakakapasok sila.
Yung ganon.
Tapos tinan mo naman gulo ng mga eksena dito.
Ayun yung mga
Okay, doon na nga. Doon na tayo. Sa classification. So, gusto ko yan. Bigyan natin ng time yung sa susunod.
bigyan natin ng part to yung sa classification ng bawat ano, bawat uri ng mga sa lalaki ba?
Mm. Yes. Yung sa inyo.
Oo, yung sa amin dami. Dami ko nang na-encounter ng mga ganyan.
Pero ang ganda ng napasukan mong relationship kasi nasa open relationship kayo, no?
Eh, ayaw ko munang ano, kasi baka control na ako na hindi ko gusto yung control ako. Tapos, ako yung lahat, ayaw ko yan.
'Di ba? Tsaka ang gastos yata ng dating.
Gusto ko kung meron talagang, gusto ko naman maging may ano, may yung parang relationship na dalawa kami. Tapos, gusto ko is ano na, may trabaho siya, may trabaho din ako. May pera siya, may kita ako. Gusto ko mag-joint
Para mutual benefits din siya.
account para mag-build ng business. Yun yung gusto ko.
Totoo.
Ayaw ko nung ako lang kasi wala. Kasi pagkain o saan.
Maganda talaga yung full partnership kayo.
Gusto ko yung ganyan kasi gusto ko mag-build ng business.
Kahit actually kahit anong gender naman.
Kasi Diyos ko, alam ko na mag ano ng business kahit corporation pa yan, alam ko yan i-build.
Oo, kasi nasa finance ka eh.
Admin and finance, so alam ko yan.
Sobrang ganda ng ano, may background.
Kaya nga, gusto ko ng ganyan.
Swerte rin siya.
Sa pinakauna pa lang, yung
Swerte rin yung partner mo. Yun nga, ihintayin mo lang siya talaga.
register.
Mas stable.
Kaya nga eh, inaantay ko.
Pero feeling ko kaya nyo naman yan. So, okay na tayo doon. Magawa na lang tayo ng second session para i-clear natin sa viewers kung ano yung classification ng pagiging
Ah, sa part 2, i-ano natin ang classification ng bawat LGBT sa mga lalaki, ganon.
sa part ng LGBT. Oo. Mga lalaki.
Sa mga lalaki muna. So,
Oo, kasi yung pinsan ko, pinsan na talaga, sinabi ko na.
madali naman yun ma-rectify lahat ng mga klase na yun.
<laughs> I-ano natin, igawa natin siya ng another segment.
Gawa natin ng part 2.
Okay. Sige, thank you so much, Mike. I really, really appreciate your part.
Sige, thank you. Thank you, ma'am.
<laughs> Yung time na binigay mo sa amin.
Ay, nako. Yun lang pala.
Thank you. Thank you, Be. <laughs>
Nako.